Hello mga ka-beauty. Good afternoon. Magluluto tayo ng tambo-tambong yan. Ah. Kasi may mga bisita tayong mga Pilipino. Mga Pinay. Kaya magluluto tayo ng tambo-tambong para sa kanila. Ayan o. Diba? Sarap. At saka kaldereta. Yan. Ulam namin. Ulam ng mga bisita natin, mga ka-beauty. Tikman nga natin kung lagay natin mamaya yung pampalapot, mga ka-beauty. Ilaw ko datan apa pineapple niya. Umalasong mata. Makamot daw. Makamot. Siyempre, masarap. Lalo na kung kuwan. Ayan siya. Diba? Mga ka-beauty. Oh. Lalagay natin yung pampalapot. Mamaya ng konti. Lumitaw na lahat yung kanya, tambo-tambong niya. Mas masarap sana kung mayroon pang konti. Yung pampalapot niya mga ka-beauty. Haluin ng haluin para eh lumapot. Ayan. Diba mga ka-beauty? Dagdagan pa natin ng konting asukal.
Naluluto na siya mga ka-beauty. Oh. Bye mga ka-beauty. Ingat kayo lagi. Kung saan man kayo naroon. Sana huwag niyo akong kalimutan i-subscribe, like and share. Maraming maraming salamat. Bye-bye.